Magandang araw, mga kaibigan!
Magandang araw!
Ito pala isa sa mga travel adventures namin sa Greece.
Yan, sa may Crete, Preveli Beach.
Ito yan, nahanap ni June at sabi niya, let's go at i-explore natin itong area na ito.
Yan, may kahirapan ata to ah. Let's go!
Mga 1 hour yung travel. Guess what?
Guess what? Guess what? Mahangin, malamig.
Guess what? No, last night.
<laughs> Mahangin, malamig sila.
Ang lamig!
<laughs> Yes.
Ang lamig!
Yeah. Oh, pero tuloy pa rin.
Ginawa ko yung tuwalya ko, ginawa ko ng scarf.
<laughs> Tuloy pa rin.
Dapat pala nag-jogging pants tayo dito, June.
Ah. Tandaan mo, 22 minutes itong pababa, no?
<laughs> Ang dami ko pa naman sandwiches na dala.
Daming baon. Oh, siyempre malayo din eh. Bababa tayo dito.
Sa katutak na sandwiches.
At ayan, no?
I'm telling you, this is a huge trip.
Mataas din eh.
You have to buy shorts in cold weather.
We'll see. Sana malumabas na yung araw.
Yeah, look, I'm not even that cold yet.
Oh, isipin mo kung naka-slippers ka dito, patay ka. <laughs> Oo.
No underwear, no cold.
<laughs> Ewan ko sa'yo. Come on, let's go. Sheila, kaya mo ba itong lakaran na to?
Yes, of course. Ayoko lang nito, yung paakyat.
Ito yung <laughs> struggle. Pero definitely makikita natin maganda to.
20 minutes itong pababa.
Maganda. Ano siya eh, Preveli Beach. Magjo-join yung river tsaka yung dagat ni.
Yes.
Yan. Sana lang makapagpalipad ako ng drone.
Namit ko na yung tuwalya natin, ginawa ko ng scarf sa sobrang lamig.
<laughs> Oo.
Tapos sabi pa ni Mani June, mag-shorts daw kami.
Oh. Nag-shorts, no? Mainit eh.
Kaya kami nag-shorts.
Tsaka tama yung ano, yung kulay.
Yan, nagpalitrato tayo doon, ha. Kung nasan sila doon.
Yan. Ah, may shop sa baba, oh. There's a shop. Ayan.
Ayaw kong ulitin.
Ah.
Ano natin dito, mga tuhod ni paakyat.
Oo naman. Tsaka lang. Buti hindi ka nagtsinelas, Sheila.
Tayo lang ang naka-shorts dito. Tingnan mo lahat sila.
Oo. Hindi kasi, galing tayo England. Sanay tayo sa lamig.
Sabi mo sa akin, mag-shorts tayo, napakainit. Tingnan mo sila, oh. Nakapantalon, naka-joggers.
Pero maano, no? Mainit sa atin to, no?
Tayo lang naka-shorts dito, June.
At least naka-jacket. O, hawak, hawak.
<laughs>
Medyo mahirap din yung lakaran, no?
Uy, sakit sa tuhod.
Ganun talaga. So, ano masabi mo dito sa Crete? Anong nakita mo?
Napakaganda. Ang daming pwedeng area na pwede nyo ma-explore. And an hour away from where we are staying, eto na yung view kaagad.
Ang ganda, no?
And then the other time, mga 2 hours away yung isa, no?
Oo.
Yung Elafonisi.
Malayo din. O, dahan-dahan. Pero,
Actually, marami pa kaming gustong puntahan ngayong araw. Hindi namin alam kung masisqueeze namin kasi may sinabi sa akin si June. Mayroong, ano yun?
may tomb.
May mga tomb sa gilid ng dagat mismo.
Oo. Oo, sa dagat. Pero i-ano na lang natin kung mapupunta natin.
Let's see, it is gonna be a challenge for all of us.
Oo. Teka lang.
You're going down, but
Yung neck mo, yung pinaka-importanteng part ng katawan mo.
Hirap din ng pababa, no? Kaya ba?
Kita mo lang, videoan mo lang.
Video. <laughs>
Video. <laughs> Video. Kailangan pa itong videohan.
Tingnan mo. Sabi, hiking shoes. Hindi casual. <laughs>
<laughs> Take ay
Paano sa'yo makakababa doon? It takes 20 minutes ata to go down.
look how far they are.
Where?
They're going down.
Baka na isa.
150 ko itong 120 ko itong binili.
Bro, maybe it's not exercise yeah.
Yung ano?
Bilhin lang.
Ano lang naman yan, 80.
80 na lang ngayong ngayon. Yan eh. Here we go.
Stop walking.
You can take that one.
Mainit na.
Yeah, mate.
It's warm.
You're just
Okay, I'll go first. Come here.
Initan na tayo, June.
Mainit na, tangtanggal na kami ng jacket. <laughs> Tingnan mo.
Iniisip ko pa paano tayo ahon.
Oo, yun ang problema.
Sobrang <laughs> paano mga isang oras.
<laughs> Maano rin, no? Matarik din eh. Matarik tsaka ano, kailangan mo malakas ang tuhod mo dito.
Kung matanda ka at may sakit ka sa tuhod, baka this is not for you.
Hindi ka makakababa dito. Teka, halfway pa lang tayo actually. Malayo pa to.
Si Ethan ang in charge ng drinks natin, nandun sa kanya.
Ayun. Ethan, where you going? Ethan.
Ako in charge ng pagkain.
Pagkain.
Tsaka ikaw din, June, nandyan sa'yo yung kanin.
<laughs> Dito yung kanin. Dami natin binaon. Ano ba tayo? Dito ba tayo matutulog?
<laughs> Nagbebenta ako ng sandwiches dito.
Ano? Pang isang araw na.
€3 isa. Sa dami nito, tinawa <laughs> naman.
Pero problema, no? Nakababa ka nga, pero paakyat tayo mamaya.
Mga sabi nila 20 minutes pababa. Mga 2 oras paakyat.
20 minutes. <laughs> Dalawang oras. Sa hirap nito. Eh, malapit na rin tayo. Hindi ka na.
Come on, start jumping now.
One eternity later.
Andito na tayo at last.
This is my health and safety regulation. I guess I got sauce out.
What's safety regulation? We're here.
I got sauce out. Safety on the accident.
Ah.
So,
What is it?
Ano ba ito? Ang dami nilang oregano, oh.
Saan?
Yan, oregano yan eh.
Ah? Saan ginagawa dinudurog nila?
Hindi nga sila sa oregano. Yan yung ano nila, pagkain mahilig sa oregano.
Ah. <clears throat> Madulas. Madulas. Hmm. Black sand, no? Dark sand.
Sapatos mo, kasi dito, magpapos tayo dito.
Don't worry, I have I extended one.
Hindi mababasa yan, mababasa yan.
Doon tayo, no? Sa may lilim, no?
Hindi tayo, oo.
Tatanggal kayo, ah.
Tuna.
May sand na yung socks mo, Mig.
Tingnan mo, river kasi kamo ito.
May sand na river siya, eh.
Nag-join sa...
Join sa dagat. Yan.
Oh, hell no.
Sige, sunod ako.
You want to put
Is it cold?
No, I don't think it's
Oh, lamig eh. Uy, nakatawid na kayo. Iniwan niyo ako. Iniwan niyo ako.
Oh yes, naka-set up na tayo, Sheila.
Tapos si Miguel magpa-drone. Yes!
Ayos setup natin. Meron tayong cover dito na puno.
Kain na! <laughs> Kain na! <laughs> Gutom na kami, hindi pa kami nag-umagahan.
At oh, totoo yun. <laughs> Hindi pa tayo kumakain. Maaga tayong gumising kasi.
Halika, halika guys.
Pero worth it tayong pumunta makarating dito.
Worth it, tinan mo naman.
Ganda talaga.
Tayo lang.
Tayo lang, walang tao dito sa beach.
Meron pala doon na bilihan, no? Right at the corner.
Oh.
Nagulat nga ako.
Pero Miguel, paliparan mo ng drone mamaya ha. Pakita natin sa kanila.
Later after we
Iano natin tong area na to.
June, lagyan mo. Ethan, can I just have that stone?
Yan ni. Ganda dito, sobra.
Maganda din dito, sobra talaga.
Ang ano nga lang no, ang held back lang <laughs> natin dito. Yung paakyat.
Bali na.
Oo. Okay yung pababa eh.
At least narating mo naman isang lugar na hindi mo kayang mararating sa ano, tumanda ka.
Madali yung pagtanda mo. Totoo yun. Pero ang hirap ng paakyat, no? Mamaya to. Tingin ko yung 20 minutes na paba, 30 minutes, mga 40 minutes paakyat.
Mga 1 hour yan.
<laughs> Isang oras paakyat. Grabe ka.
Anyway, yung mga tao dumarating na. Sabi ko kay Jun, lumusong na kami.
Oo. Nag-ano rin sila. Medyo cloudy lang, no? Overcast. Kanina medyo nagde-drizzle siya. Gusto sana magpalipad ng drone eh.
Ito na eh.
Pero naantay pa namin mag-clear yung clouds. Mamaya-maya pa siguro.
Hintay pa tayo sa tamang panahon. Tamang tiyempo.
Saka sakto, no? Nagdala tayo maraming pagkain.
<laughs> May kanin.
Kasi,
Mamaya-maya magkakanin na itong mga to.
oh, sarado yung mga tindahan, no?
<laughs>
Walang tindahan dito.
Meron doon, pero hindi ko alam kung bukas.
Tindahan ba yun?
Oo.
Ah.
Kailangan support mo, bumili ka man lang maski ice cream.
Hindi tindahan yung bibi nakikita ko dun.
Ingay ng baby.
Oh, mga bibi eh. Nandun eh. Mamaya pakita natin yung bibi. No.
<laughs>
O, sige, ano na tayo? Ready na tayo.
Nagba-barbecue nga doon kanina, nagpapausap. June, gamit na gamit ko itong kaftan galing sa ano, <laughs> sa market.
Sa market, no?
At we've enjoyed yung dip nun sa ano,
Sa gilid lang naman.
sa gilid lang.
Kasi malalim, tsaka mabato.
Oo. Kumain na kami ng kanin. Yan.
Nagbaon kami talaga.
Nagbaon talaga.
Kasi wala ditong tindahan eh.
Yung sandwiches namin na halos papaubos na.
Wala kang mabibilan.
Magbebenta na nga ako dito sa harap.
Wala kang mabibilan dito.
Tayo nasa lilim. Sa ilalim tayo ng ano ba to? Pine tree?
Hindi ko alam kung anong puno to.
Ewan ko ba? O ano to?
Yun na yun, basta may sanga.
<laughs> May mga sanga.
<laughs> Puno.
Kami nga lang, oh, yan oh. Kami nga lang nandito sa liliman. At silang lahat nasa arawan <laughs> yun. Nasa arawan sila.
Pero dumami na rin, no? Kanina wala eh.
Oo.
Walang tao kanina. Saka isipin mo, no? Hirap puntahan dito.
Tsaka nakasulong na rin tayo dyan kanina.
Kanina.
Kasama namin si Ethan. Si Miguel giniginaw pa. At ginawin talaga ito si Miguel. Parang ako.
Ganda.
Ano ba yung mga masarap dito? Sana may ano no, nag-iihaw. June, no? Yun na lang yung kulang, yung nag-iihaw.
Meron atang kainan dyan sa taas. Sa taas ata o dyan sa gilid niya. Pero sarado eh.
At saka napansin namin dito, karamihan ng bahay at saka yung mga kung saan-saan man, palaging meron na flag sila, no?
So, ano ka rin.
Ng bansa, ng Greece.
Oo, ng Greece. Ayun no.
Dito nga yan, doon.
Nandun, meron dyan. Meron. Sa taas yan, no.
Marami kahit saan. Maski maliit na bahay, malaking bahay, sa mga kanto-kanto lang, palaging may flag sila ng Greece.
May flag talaga.
Hindi ko alam kung sa atin ba ganun pa rin ba tayo?
Proud sila talaga eh.
Na may palagi tayong may bandera ng Pilipinas.
Tsaka may mga maliliit na parang, ano yung bahay, no? Hindi ko alam kung mapapakita natin yan eh.
Niloko nga si June kanina pababa kami dito. Sabi ko, mga Pilipino talaga kami kasi gusto namin sa lilim.
Mainit din, no?
Mainit kaya. Mga ano to, mga 20 degrees siguro ito.
Siguro. Ang linis ng tubig, oh. Ayan, ano ko. Huwag ka lumapit masyado.
Ang lamig. Nako, susugurin na ako. Ikaw na.
Yung bato mo lang.
Ikaw na. Naku, natatakot na ako.
<laughs> Ayoko na. Ayoko na.
Naku. Dami ng tao.
Dami ng tao dito.
Sa likod natin din. Tignan mo.
Eh, teka, nalalagyan na sand. <laughs> Ganda, no?
Ang ganda.
Dami ng tao.
Dumami, no? Kanina wala eh. Ano ni? Lipat naman tayo.
Ayos na ayos.
At marami na rin tao dito. At may mga ano pa. Bibi. Eh, kumuha na ng ano.
<laughs> Kanina, hinahabol tayo nitong gansa na to. <laughs>
Yan. <laughs> Hinabol tayo kanina niyan.
Pinapakain ko lang, <laughs> hinahabol pa tayo.
Grabe.
June, ano masasabi mo?
Ah, maganda. Ah, Miguel, Ethan, do you wanna cross here or...
Ang lalim dyan, June.
Oh, deep. It's deep.
I-ano mo ni, ayun o, video mo sa likod para makita kung gaano karaming tao na unlike kanina.
Oh, ayan oh. Marami na. Kanina wala eh.
Tingnan natin, pagdating natin, dala tayo lang eh. Dalawa lang tayong pamilya.
Ang ganda na dito. Maganda.
Lipat tayo naman sa ibang dagat.
Oo naman.
Para ma-explore talaga natin itong Crete.